Po sa ating lahat. Uh, na-trigger lang ang ating uh, isip dito sa narinig natin na news na ang mga O F W, da, O F W daw ay hindi magpapadala ng uh, uh, pera sa kanilang pamilya dito sa Pilipinas in support of uh, Duterte. Sa totoo lang, uh, natatawa tayo dito, ano? Okay. <laughs> Uh, para sa atin, actually, hindi ito sensible. Hindi ito uh, magandang reason para i-abandona natin ang ating pamilya para lang masup- masuportahan ang former president. Okay, so ganito ang uh, situation, ano? Uh, una muna ta- tanong, ano ang mas mahalaga? Yung pamilya natin o yung paniniwala natin kay Duterte? Imagine, pag hindi ka magpapadala, uh, probably yung mga anak mo, ba, kung sila ay nag-aaral, hindi sila makapasok dahil wala silang baon, uh, wala silang gastos, wala silang pamasahe, et cetera, et cetera. Hindi sila makakain ng tama dahil nga uh, suspended yung uh, padala mo. So, sinong kawawa dyan? Kawa, ang magiging affected ba ay ang government o ang pamilya mo? Ang pamilya mo ang affected. Ang punto dyan is, uh, ito ah, yung personal na pananaw natin. Huwag na tayong pabudol-budol o huwag tayong pa, ano, affected sa mga magagandang balita tungkol sa mga Duterte. Okay, uh, ito ano, tinitignan natin yung the whole uh, implication ng halimbawa, walang foreign remita- remittances sa Pilipinas. Uh, siyempre, affected ng kaunti ang economy, na, economy natin. Okay? Dahil uh, siyempre, sinasabi na ang isang malaking uh, sources ng uh, financial power ng Pilipinas ay from overseas. Uh, yan. Ngunit, uh, sa palagay ko, ang yung mga susunod lang dyan na so, sa mga ano, yung mga susunod lang na sa panawagan na hindi magpapadala ay yung mga, halimbawa, yung mga katulong, yung mga hardinero, Uh, yung mga ganyan uri ng uh, ano, ganyang uri ng uh, nagtatrabaho sa ibang bansa. O siguro ma- mayroon din yung mga professional siguro, but din, uh, uh, hindi hindi masyado ano. Kaya yan. So ang ibig kong sabihin sa mga hindi magpapadala, uh, kayo lang ang ang pamilya lang ninyo ang kawawa. Dahil yung gagawin ninyo, wala din magiging effect o consequence sa buong economy ng Pilipinas. Kasi ang logic naman dyan, eh, pag magpadala, uh, iniengganyo yung, yung mga foreign workers, uh, yung O F W natin, huwag mag, magpadala para at least uh, magiging affected ang economy ng Pilipinas. So pag affected ang economy ng Pilipinas, baka ang financial uh, resources ng government ay kwan din, ano, uh, apektado rin. Ngunit uh, sa nakikita ko, malayong mangyari yan. Uh, ito pang isang uh, nakita kong parang basihan na hindi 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 marami ang susunod. Okay. Kung may mga rallies against ano for Duterte, okay, ulitin natin. Kung may mga rallies in support of uh, former President Duterte, mayroon din mga rallies na ginagawa para sa mga biktima. So in other words, ang mga rallies na ito ay against sa Duterte. So mayroon against, mayroon din uh, in support. Kaya ang ibig sabihin, kakaunti lang naman yung kanyang gagawa niyan, ano? Kaya wag na lang, ang isipin ninyo, yung pamilya. Wag na kayong pabudol-budol sa sinabi na, oy, wag mag, magpadala, et cetera, et cetera. Uh, kawawa ang pamilya ninyo. Walang <laughs> magiging epekto sa sa ika-economy ng Pilipinas. Pagkatapos sa uh, ito pa, no, kasi talagang sa palagay ko, grabe yung mga fake news na, na nandyan ngayon sa social media. Kahit na sa mainstream media. Uh, inaamin ko, mayroon fake news sa mga Duterte, mayroon ding mga fake news sa administration, of course, may mga kwan din natin dyan, no? Pero pag pinag-uusapan talaga yung dami ng fake news, ang grabe talaga yung doon sa kampo ng mga uh, Duterte, ano? Ah, uh, ito yung lagi kong kwan, ano? Lagi kong na, nababasa ito sa mga vlog, what, what, et cetera. Ang pina, ang si Duterte daw ang pinakamagaling na naging presidente ng Pilipinas. <laughs> Okay, tatawa na lang tayo. Uh, ano-ano ang basehan natin? Okay, uh, ito ano, uh, para sa akin, personal na opinion lang ito. Eh, bak bakit natin masasabi na siya ang pinakamagaling na naging presidente? Eh, ito yung mga situation na nakita natin, ano? Okay. Ang sinasabi na sa panahon ni Duterte, ang daming mga project na nagawa, ay kwan lang yon. Actually, that is not uh, talaga one hundred percent true. Why? Kasi ang Build, Build, Build program ay nagawa, nag-start yan noong panahon ni uh, PNoy. Okay, uh, dito nga, kung tignan mo yung sa, sa DepEd, sa Department of Education, ang daming mga building na nang, nagawa dahil para doon sa uh, kwan, ano, sa, para sa senior high school. Pagkatapos after that, so stop na. So, uh, ganon. Then, uh, pagkatapos, uh, mayroon akong nakikitang kwan noon, mga project na nag-start noong panahon ni uh, President uh, Noynoy. Pagkatapos, uh, siyempre na, natuluyan. Then natapos noong panahon ni uh, President Duterte. So, sinasabi na, okay, another uh, great uh, achievement of the uh, Duterte administration. But kung tignan mo, nag-start yan noong kuhan, ano? Nag, nagka, na-start yan noong panahon ni President na Noynoy. Okay, so sabihin na natin na sabihin na natin na talagang maraming nagawa. O maraming mga na, nagawa, ngunit hindi natin alam kung saan sila nag-start ng o kailan nag-start yung uh, paggawa ng nasabing mga project. Uh, another one, ano, itong Kwan. So imagine, ang noong panahon ni Noynoy, ang at least uh, utang natin ay, kung hindi ako nagkakamali, six uh, trillion. Pagkatapos, ngunit nung umalis si Juan, natapos yung term ni President Duterte, naging thirteen. So more than uh, one half yung utang. Siyempre, na natural, uh, kwan yan, ano? May, may mga project talaga dahil napakarami ng utang na na naiutang nila sa iba't ibang uh, international uh, banking uh, institution. Okay? Uh, yan, ano? Ngayon, uh, ito pa, paano mo masasabi ang, uh, na ang isang leader ay magaling kung ang daming mga nangyayaring hindi maganda, like yung mga patayan without due process, uh, et cetera, et cetera. So, para sa akin, kung, kung magaling kang leader, eh, siyempre, concern ka sa mga tao. It's okay na talagang maintain discipline. Ngunit, uh, sana walang mga walang kasalanan ang maapektuhan. Yun, yun lang ang kwan naman natin, ano? Okay. Uh, ito pa, another one, ano? Okay. Uh, paano mo masasabi na ikaw ay magaling kung kwan na lang, ano, uh, yung mga sinasabi mo, pagmumura, uh, pag, uh, eh, grabe, pati Diyos, uh, minumura mo, yung mga mayayaman, mga negosyante, et cetera, et cetera. So, uh, minumura mo. Para sa akin, ang isang magaling na leader ay yung kanya, kinukuha niya yung bagay-bagay sa pamagitan ng demokla, uh, diplomatic uh, way. Yung kwan lang siya, diplomatic, hindi yung ganon na uh, kwan, ano, sipain, papatayin. Para sa akin, uh, ang mga ito ay hindi mark ng isang good uh, leader. Uh, pagkatapos, another one, uh, paano mo masasabi na ikaw ay good leader kung at the end of the, your term, ikaw ay makakasuhan? So, ang ibig sabihin talaga, yung ginawa mo ay hindi something na tama. Otherwise, kung tama ang ginagawa mo, sigurado hindi ka ma- matata- ma- maikakaso, ano, kahit na maraming mga galit sa iyo dahil total wala ka namang kasalanan. So, yo, hindi ka makakasuhan. But yan, ano, so saan siya ngayon? Nasa piitan. Kaya sa mga sinasabi na napakagaling na presidente si former President Duterte, hindi ako naniniwala.
Anyway, ito lang ay personal opinion. Kung yan ang paniniwala ninyo, so wala, walang problema naman. Ano? Ours is, ours is a democratic system. Malaya tayo kung ano ang ating paniniwalaan. But then, as far as I am concerned, uh, mali na napakagaling na presidente ni Juan. Uh, sa mga Juan naman, sa mga hindi magpapadala, uh, that is your uh, choice, no? Okay, eh, ganun lang. So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel.